Ka muna.
Yes po, maganda po kausapin ninyo, sir, kasi ah ah, kailangan na mapaliwanagan, mapayuan nyo rin siya. Ano po, ito si ano, si Lira. Lira, kausapin mo.
Hello po.
Mira.
Po.
Oh, ano na nangyari sa'yo? Si si ate mo, iyak ng iyak. Naging maayos ka, sumagot ka ng maayos. Umuwi ka na ng bahay. Kawawa yung papa mo roon. Wala nag-aalaga. Ano? Mira.
Ayan mga kababayan, sa umagang ito, may mga natanggap na po kaming message na mga nagki-claim or nagpapakilala na kamag-anak po ni Lira. Lira, may nag-message dito. Ah, babasahin ko. Kasi ilan sila eh na nagki-claim or nagpapakilala kamag-anak, pero ikaw pa rin, ikaw pa rin yung magde-decide kung sino ang kukontakin natin. No? So, nasa message dito, Lira, nababasa mo ba?
Malabo po.
Malabo. Sabi niya, hello, yung, yung nasa video, pinsan ng jowa ko. Ah, okay. Need po namin makipag-communicate kayo sa amin. Either sunduin or pakihatid po sa amin. Maayos po ang buhay niya. Nag-aaral at nasa isang magandang subdivision. Naglaya siya, sumama siya sa jowa. Tatay nila may dementia na po, ang nanay wala na. Sa contact, nasa bahay. May guardian po sila doon, ang tita at mga pinsan. Maganda po ang buhay niyang bata na yan. May kaya sila. O may kaya daw kayo. Mayaman kayo?
Hindi naman po siya masyado.
Hindi masyado. May kaya lang.
Opo.
Paano mo na sa anong... Hmm? Mayaman pala kayo, ba't ka naglalayas? Ha? May kaya sila. May sasakyan, gadget, at nag-aaral siya. Please call naman po ako. Eto, nagbigay sila ng number. Nag-message din ang pinsan niya, if ever, call niyo po kami agad. Kilala mo yung mga yan?
Opo.
Sinong tatawagan natin ngayon?
Hindi ko po alam.
Ba't hindi mo alam? Kasi ayan ang mga kamag-anak mo yan. Nagbigay sila ng number. Diba? Tawagan natin sila.
Sige po.
Oh, para Makausap nila kasi nag-aalala sila. Ayan, eto pa nga sinabi, oh, irereklamo namin, ayan oh, irereklamo na ng kamag-anak sa Tulfo pag di nyo pinauwi yung batang yan. <laughs> Ayan na naman tayo mga kababayan. Huwag kayong masyadong atat mga kababayan, huwag kayong magmadali. Gaya ng sinabi ko, ngayon lang namin nabasa ang message ninyo. Pero sa amin, kahit saan nyo kami uh, ireklamo, wala pong problema, kaya namin humarap dahil kami walang ginagawang, ay walang intention na masama. Uh, ang message nyo po mga kababayan, hindi yung pagka-message ninyo is mababasa agad at masasagot agad. Diba? Kailan ito? Kagabi to? O kagabi. Tapos umaga, Tulfo na. <laughs> Huwag ganon. Hindi ganon kadali ang proseso mga kababayan. Although nauunawaan ko po kayo, naiintindihan ko po kayo. Diba? Kaya wag po kayong mag-alala. Ayan. So, tawagan na natin ha, para makipag-usap ka sa kanila. Kasi kanina mga kababayan, nung hindi ko pa ito nababasa mga kababayan, kinausap ko, ayaw niya. Pero gaya ng sinabi ko, kailangan ang family. I-loudspeak ko ha. Ikaw makikipag-usap sa kanila ha. Ha? Ay, oo nga pala. Sige. <coughs>
Yeah,
Ha? Ano? Hindi, hindi natin alam. Ba't ayaw? Check mo nga, ikaw mag-dial. Baka nagkakamali ako. Pero naintindihan ko sila mga kababayan. Siyempre kamag-anak nila, pamilya nila to. Pero gaya na sinabi ko mga kababayan, huwag po masyadong uh, ano, kasi hindi naman namin agad nabasa. Kasi kung may masama kami intensyon, hindi namin ilalabas ito. Ayun. <coughs> Pahiram yan muna. Sino yung nag-message?
Hello?
Hello po, magandang umaga.
Sino po ito?
Ah, mama, si, si Daddy Frankie po ito.
Yes po.
Ah, magandang morning po.
Yes po.
Ah, ma'am, ah, yung ah, usapan natin na ito, naka-video po ito. Ano po?
Ah, okay po.
Salamat. Hello po?
Yes po.
Anong pangalan nila, ma'am?
Kay Quintos.
Kay Quintos, ma'am, magandang morning ulit.
Yes po.
Kaano-ano niyo po si Lira?
Bali, related po kami as girlfriend po ako ng pinsan niya. Ako po kasi ang pinakontak ng pinsan niya.
Opo.
Apo.
Hmm.
Pwede ko pong ibigay yung pinaka-number ng po si Teresita National.
Ah, sige po. Sino po, kanino, ka, sino po yon?
Alin po yung tita niya?
Ah, tita. O sige po, mas maganda po ah, na kamag-anak talaga ni Lira para maging okay ang lahat.
Yes po.
Na po?
Apo. Ah, uh, uh, Messenger lang.
Sorry?
Hindi, pinsan niya po na si J C National. Apo. Para makontak mo din po sila.
Kahit isa lang muna makontak namin, ma'am, kung may cellphone number o face.
Ah, okay po. J C National po. Sige po. Wait lang po ha.
Ah, sige. Dito nyo i-message sa number na to.
Apo, wait lang po.
Okay, come here. Kahit, kahit messenger, kung active sila, pwede rin.
Wala masagot. Okay po. Hanapin ko lang po ang contact number.
Isabel National.
Ah, kung contact number, ma'am, i-message mo sa number na to para hindi natin i-dictate para may privacy kayo.
Okay po.
Oh, so, idadrop ko muna tong call na to.
Okay po, please.
Oh, sige, thank you.
Ito, Isabel National.
May number?
Number.
Oh, sige. Ah, naka-on naman lahat yan eh. No?
Hmm.
Oh, walang cut yan mga kababayan, ha? <clears throat> Sino yan? Kay Isabel National na to.
Kita niya.
Tita niya. Sino yung una? Quintos?
Kay Quintos.
Oh. Ayaw sumagot. Replyan mo to na hindi sumasagot yung uh, Isabel National. Yung active number. Sayang kasi. Eto na lang, oh, may, may bago na naman. G C National naman. Sino naman to?
Pinsan niya.
Pero mas maganda kasi yung tita, no? O kaya kapatid. Kasi eh, baka tawagan natin tong pinsan, baka hindi rin makapag-decide, baka i-forward din tayo sa iba. Sige, tawagan ko pa ulit yon. Tawagan ko ulit. Ano pangalan nito? Si tita? Yung tita mo?
Teresita po.
<clears throat> Baka may ginagawa. Pero yung G C National, kasamba, kasama rin sa bahay ng tita mo?
Opo, pinsan ko rin po yun.
Pero kasama ng tita mo yon.
Opo.
Possible na pag tinawagan namin yon, may po-forward niya sa tita mo?
Ano po, nasa, ano, dito po yung pinsan ko sa Dasma. Tapos yung tita ko po nasa park. Ay, ano po, sa Maynila po.
Sige, kausapin natin tong G C National na to. <coughs> Ano yung pangalan ng Quinto?
Hi.
Kai. Ayaw.
Tito. Tito.
May number? O, sige. Dial. Nag-reply yung tito. Sinabi mo sana yung active na number. Marami silang binibigay, hindi naman sinasagot.
Nakaka-chat.
Loudspeak mo. Ano pangalan ng tito?
Bo, Bebot.
Sino nagbigay? Kay Quinto?
Siya mismo.
Ha?
Siya mismo. Yung tito mismo nagchat sa akin.
Ngayon lang? Bibot, asawa ni
Ano po, yung tita ko po.
tito mo yan. Okay. Sinong kapatid ng tatay mo? Yung tita mo o yung tito mo?
Yung tita ko po.
Ah, yung tita. Hello?
Hello po.
Ay, magandang morning po. Hello? Hello, sir.
Hello po.
Magandang morning po. Narinig, narin, narinig niyo po ako?
Ah.
Naririnig niyo po ako, sir?
Ate, ayaw po.
Sige po. Punta po tayo sa matahimik na lugar, sir. Si Daddy Frankie po ito.
Opo, kasi oh, doon tungkol kay Lira.
Yes po.
Panulo namin Okay.
Sir, nagcha-choppy po kayo.
Pipindot niya sa office.
Napipin...
Sige, ito, malaki.
Okay. Napipindot po, napipindot. Huwag masyado idikit sa face para maayos yung usapan natin.
Ah, sige, oh, sige, oh.
Ayan.
Dito na, oh.
Ah, by the way, sir, napakagandang umaga po sa inyo. Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
At saka itong usapan natin, naka-record po. Ano po?
Oh, sige, oh.
Okay.
Okay lang, oh.
Uh, sir, uh, bali, ngayong umaga namin nabasa yung mga message ng mga kamag-anak ni Lira. Kaya huwag kayong magalit kung hindi kami nakaka-reply agad. Kasi kahapon, busy kami, nasa meeting po kami. Kaya ngayong umaga lang kami napagbasa ng message.
Okay po, opo.
Opo. Ngayon, sir, nandito po si Lira. Ah, kakausapin niyo po kung anong gusto niyo sabihin po. Ano po?
Kasi, oh, ganito na lang, oh, yan.
O, sige po.
Kung pwede na lang po, ay ipahatid na lang ako doon sa bahay sa Parkland.
Opo.
Saan ba ho yung silver niyo?
S- sir, ah, pwede pong kausapin niyo muna si Lira?
Oo, kasi oh, naglayas kasi oh, yan, nag- umiyak yan. Kita niya kagabi, iyak ng iyak niya, nakita siya sa Facebook eh.
Opo.
Andito ho kami kasi sa Maynila eh.
Ay, ganon. Kasama, kasi tinatawagan namin si J C National at saka si yung tita niya, hindi sinasagot yung uh, na cellphone nila, baka busy sila, kaya kayo ang nakontak namin.
Oo. Hindi ho kasi naghahanap din ho yun sa kanya eh.
Opo.
Easy. Ay, si oo, sabi ko si Lira muna.
Kaya nga po, yes po, maganda po kausapin ninyo, sir, kasi ah, uh, uh, kailangan na uh, mapaliwanagan, mapayuan nyo rin siya. Ano po, ito si ano, si Lira. Lira, kausapin mo.
Hello po.
Lira.
Po.
Oh, ano na nangyari sa'yo? Ito lang dyan mo, Lira. Wala nang oy. Hello?
Hello po.
Umuwi ka na ng bahay, magpahatid ka na lang sa kanila. Ano, uh, gabi ka pa inaantay, si Kisi naghanap sa'yo. Si Ate Ate mo, iyak ng iyak. Ano? Hello?
Hello po.
At maayos ka, sumagot ka na maayos. Umuwi ka na ng bahay.
Opo.
Ha? Tapos, kung ihatid ka nila, magpatid ka na lang doon sa bahay kasi yung linggo pa ang uwi namin. Ano?
Opo.
Sumagot ka ng maayos. Kasi ang dami nag-aalala. Si Yuli nag-aalala na rin sa'yo, si Guy.
Ano?
Sige po, uwi na lang po ako.
Okay ka lang?
Opo.
Oh, sige, yun ang sabihin mo na kay Daddy Frankie na umuwi ka na kung pwede ka nila ihatid sa bahay, ihatid ka na lang. Tatawagan ko si Gise.
Sige po.
Kawawa yung papa mo roon. Wala nag-aalaga. Ano? Mira?
Ako na po bahala kay Papa.
Ha?
Ako na po bahala kay Papa.
O sige, sabihin mo kay Daddy Frankie, ibigay mo telepono sa kanya.
Yes, sir.
Pero,
Oh. Sige po, kung ano yung desisyon nyo at aka desisyon ni Lira, walang problema, pwede namin siyang uh, ihatid ngayon. Lira.
oo, kasi yung may sila, niya, andiyan pa naman yung kapatid niya, saka yung pinsan niya, saka yung papa niya sa bahay, sa Parkland.
Oh. Ah, yes po. So pagka hinatid namin dun sa bahay, sa Parkland na yan, kung saan man yan, alam naman ni Lira. Pagdating namin dun, may mag-aalaga naman kay Lira, may tatanggap sa kanya doon?
Pero sa bahay, oh, na doon sa bahay, kasi sa Maynila, lingguhan ang uuwi namin doon eh. Hindi dito trabaho ng misis sa Maynila eh.
Hmm, sige po. Ah, pero ano, Lira, ihahatid ka namin ngayon?
Opo.
Okay ka na? Kasi sina- sabi kasi sa akin ni Lira kanina, sir, at least ito, nandito nakikinig si Lira, nakikinig din kayo. Sabi niya kanina is ayaw niyang ayaw niya muna, gusto niya munang mag-stay dito.
Oh.
Pero nung nakausap niya na kayo, gusto na niya. Lira, kasi ano, para protect din sa amin, ayaw kong magalit sa akin ng pamilya mo. Kaya kung ano yung nakaka, nakakabuti sa'yo. Unang-unang magsi-safety talaga sa'yo, mga pamilya mo. Ha? Makinig ka sa pamilya mo. Kami tutulong lang. Pero hanggat nandyan ang pamilya mo, priority talaga yung pamilya mo.
Opo.
Huwag ka umiyak. Ba't ka umiiyak?
Namiss ko lang po.
Kasi yung takot pagalitan yan eh, kaya ganyan yan, ayaw umuwi.
Ha? Ba't ka umiiyak?
Namiss ko lang po sila.
Namimiss mo sila, o, di ba? Yes, sir. Uh, ihahatid namin kasi ito, umiiyak siya ngayon. Namimiss daw niya kayo.
Oo, kasi yung, yung ano lang yan eh, yung bang kunting takbo tapos naglayas, tapos hindi na bumalik, pero ang tagal natin hinanap yan eh.
Gaano na siya katagal?
Kasi pa namin matagal yan. Ano, wala pa naman pa, kailang ilang buwan na ho yan eh.
Ah, ilang buwan na po.
Oo. Kasi yung sumama doon sa kapatid niya na una, naglayas din.
Ah, sa anak niyo rin na naglayas, sumama.
Oo, sa kapatid, sa kapatid niya, panganay.
Ah, kapatid niya.
Oo, tapos babae.
Bakit kaya, bakit kaya, sir? Bakit naglalayas sila?
Iwan ko, hindi na yun. Lahat naman nun, binibigay namin sa kanila. Kami yun, napalaki niyan eh.
Po?
Kami yun napalaki dyan, sana sa bahay lang ho. Yan sila, pinag-aaral din ho yan. Minsan ayaw din mag-aaral kaya pinahinto.
Oh, sayang.
Kasi puro bulak po ng ginawa. Tapos cellphone ng cellphone. Tapos wala na ho. Wala man trabaho sa bahay yan, kundi alagaan yung tatay nilang may sakit.
Nasaan po ba yung tatay nila? Nandyan din sa Park Lane?
Oo, nandun din ho sa bahay. Sa Parklane.
Oo. Okay.
Sama-sama ho yan sila lahat eh.
Oo. Sige sir, ah, kung ganun ang desisyon, ihahatid namin ngayon para makita rin namin yung tatay nila kung okay lang. At ah, sayang kung nandyan sana kayo para ma-meet ko rin po kayo.
Oo. Oo. Biglang pa kasi linggo po uwi namin, may trabaho yung misis ko. Dapat siya kagabi sabi ko, huwag alanganin, iyak nang iyak na eh.
Hmm. Oh, sige po. Ayan, Lira. Marami pala nagmamahal sa'yo. Sabi ko sa'yo, bata ka pa.
Ay marami ho, wala na ano, trabaho, maglaba lang.
Huwag ka masyad, excuse me, huwag ka masyadong matampuhin. Oh, sige sir, maraming maraming salamat at ah, tumawag ako sa inyo para hindi rin kayo nag-aalala.
Ako, saka ako nagpunta ko lang kasi hindi ko mapunta-punta na yun. Hanggang ngayon kanina umaga pag-isip, bay nang bay ako para mapunta ko kayo eh.
Hindi, ganun talaga, hindi agad-agad mababasa kasi sa dami-dami ng nagme-message sa amin. Eh, kaninang umaga lang naka-monitor yung mga kasamahan ko kaya nabasa.
Oo.
Kaya kumontak kami sa inyo ngayon.
Kaya sabi ko sa misis, sabi ko, kilala ko to, ito yata nagka-cover ni kahit sampung girl eh.
Opo. Oo.
Oo nga.
Kaya wag po kayo, wala kayong aalalahanin. Nagkataon lang po na nadaanan ng aking team, ng aking mga kasamahan, si Lira nung time na naglalakad siya sa kalsada.
Oo nga po, nagulat ako.
Nagulat, nagulat nga kami eh, na tiga dito lang pala.
Hindi namin nakalain na gano'n nangyari sa kanya kasi hindi naman siya umuwi ng bahay. Ayaw umuwi kasi baka daw pagalitan siya.
Yes, yun po ang sinasabi niya. Kaya kanina umaga, tinatanong ko siya, kasi nung nabasa namin ng mga message, sabi niya, hindi ko alam, baka hindi na ako tatanggapin, sabi niya. Sabi ko, tatanggapin ka kasi mahal ka nila.
Kasi yung tita niya na una nang busy sa akin yung sa Canada, bakit daw ano nangyari kay Lira, tapos hanapin daw. Sabi ko, sige, titingnan namin kung saan namin mahanap.
Mm. Okay. Sige po, sir. Ah.
At saka lang po, po yan, nag-aaral eh. Kaso lang, medyo, alam mo naman, hindi, may, medyo may diferensya sila. Siya nga medyo mahina yung pick up ng salita. Doon naman sa elementary,
Ano yun, sir? Ah, ano lang, sir, excuse me. Ah, tingin ko sa batang ito na, na naghahanap lang siya ng comfort, kalinga ng magulang. Mm.
ayaw mo na rin nila, oh, baka bata pa, oh, wala na yan, naghiwalay na eh. Sa amin nung lumaki lang yan eh.
Opo, yun. Kaya kailangan siguro nila ng pagmamahal. Huh?
Ay wala man siguro sila problema doon sa bahay, alagang alaga naman. Trabaho lang naman nila doon, magsaing, maglaba, yun na, ang alaga sa tatay nila may sakit.
Hmm.
Sige, sir. Salamat, sir, sa oras ninyo po. At least nalaman ko rin yung side ninyo.
Sige, oo. Oo po.
Thank you so much, sir.
Sige, salamat oh.
Ah, sige po, ihahatid ka namin ngayon, Lira, ha?
Opo.
Idadaan ka na namin. Sige, sir, right now po, after ng usapan natin, didiretso kami sa bahay ninyo po.
Okay, salamat po.
Salamat ng marami, sir. Magandang ah, araw po. God bless po.
God bless.
Alright.
Thank you.
So, ayun. Pupunta na tayo sa bahay nyo.
Opo.
Kunin mo na yung mga gamit mo.
Opo.
Pag naihatid ka namin doon, huwag ka na mag-aalis, ha? Pagpatuloy mo yung buhay mo. Marami pa pwedeng mangyari, bata ka pa.
Opo.
Eh? Okay? So, paano yan mga kababayan? Ihatid na natin si Lira. Salamat sa Diyos at uh, uh, makakabalik na siya sa kanyang uh, pamilya. No? So, tara, let's go. <coughs>